Hindi, Rocky. Hindi naman sa nawawalan ako ng tiwala.
Huwag ka nang umiksena. Malasado ka na eh. Huwag ka nang humirit.
Hindi, Alex. Kuwan eh.
Oo, oo, oo. Mm, mm, mm.
Huh? Mm.
Rolly?
Alam mo, matagal ka na namin gustong kausapin eh. Kaya lang, hindi namin alam kung paano.
Oo nga, nahihiya na kami. Kasi kung ano-ano na nasabi namin sa'yo eh.
Ang totoo niya, nakausap na namin si Mister Gonzales. Alam na namin ang lahat. Sorry ah.
Um, alam namin pinoproblema niyo ang pera. Not for anything else. Alam mo naman ang pamilya namin. Kahit papano, nakaipon din kami kahit konti. Oo nga, may mga bank accounts naman kami eh. Kung pagsasama-samahin natin eh, solve na siguro ang problema.
Yon, we will pull in our sources at ilalaban natin sa boxing.
Aba! Mahirap yun. Ipupusta niyo lahat ang pera niyo. Eh kung matalo, paano?
Ano yon?
Ah, hindi. Ako na makati. Rocky! Kayang-kaya mo siya! Diba?
Si Rocky pa. Tiyak panalo yan!
Oo!
Walang patalo-talo yan eh.
Safe pa ang pera natin, di ba?
Siyempre.
Oo!
Hindi, Rocky. Hindi naman sa nawawalan ako ng tiwala.
Huwag ka nang umiksena. Malasado ka na eh. Huwag ka nang humirit.
Hindi, Alex. Kuwan eh.
Oo, oo, oo. Mm, mm, mm.
Huh? Mm.
Totoo bang balita kung lalaban ka na naman?
Kasi, Ibon,
Ano ka ba? Lagi ka nalang kumukontra sa desisyon ko ah.
hindi naman sa ganon. Mahalaga itong laban na to, hindi ko pwedeng iwasan.
Ayun, hindi mo maiwasan. Pwes, ako ang iiwas sa'yo. Bahala kang magkandarapa dyan sa ambisyon mo.
Bakit? Ikaw ba may narinig sa akin tungkol sa trabaho mo? Gusto mo bang iwanan ko to at gumawa ako masama?
Aba, wala naman akong ginagawang masama.
At ako? Masama bang magboxing? Kaya ingatan mo pagsasalita mo. Baka mamaya, ikaw madapa.
Huh? Bahala ka sa buhay mo. Ah, aray, aray ko.
What happened? Oh, eh, sasabi ko sa'yo eh. Mag-ingat ka yan, nadapa ka na oh. Eh, eh, na naman.
Tandaan nyo, mag-concentrate kayo sa footwork. Walang ano ah, walang alalayan to. Kailangan todo, bigayan ah. Okay, ready? Fight!
Dito ko baka maipit ang paa. Ah, dali.
Importante yung talas ng mata. Kombinasyon ng mga mabilis na kamay. Importante yung malalakas na suntok. Okay, sige.
Sige, lakas mo pa. Sige, yan. Uy!
Rolly?
Ewan mo na lang, ha?
Eh, sabi mo todo eh.
Ay, God! Dalawa na! Girls, tara na! Swimming!
I'm here!
Okay.